Paano mag-start ng isang automatic transmission na push start button? Actually, napakasimple lang eh. Hindi ko nga alam kung bakit nagiging complicated tong pag-start ng automatic transmission na di push start, no? Well, unang step actually, pag pinress mo yan, okay, pinress mo yung push start button without press, hindi yan mag-i-start. Ayan, oh. Nakita nyo? Magkakaroon yan ng error. Okay? So, nakalagay dyan, no? Press the brake to start the engine. Okay? It's a added safety features ng mga automatic transmission o even hindi automatic. It's a safety features ng mga kotse na di push start button. Kailangan mo nang i-press yung brake, okay? Bago mo i-press yung start. Okay? One press lang. Oh. So, start na. Diba? So, napakasimple lang naman, diba? So, kung gusto mo paandarin, kailangan mo lang i-press yung brake at ilagay sa drive. Okay? Then, pwede mong i-release yung kanyang handbrake. Well, depende sa inyo kung anong trip ninyo unahin ha. Release sa handbrake or unahin nyo tong shifter. Now, kung uh, naka, papatayin nyo na, so kailangan yung i-engage yung handbrake, then ilagay sa park. Okay? Then, sa pagpatay niyan, wala nang kailangan pindutin. Make sure lang na nakapark. Okay? Then, press nyo lang yung push start button. So, off na. Ganyan lang. Ganyan lang kasimple, no? Yung mga di-push start button, mga paps. Kaya, sa mga new car owner, new driver, o hindi pa um, masyadong partikular sa mga push start button, so kailangan mo munang i-press yung brake before mo pindutin itong engine start or stop. Okay? Then, once na i-off mo na, so kailangan mong ilagay siya sa park, i-engage mo yung handbrake, then i-press mo yung engine stop. So, ganun lang kasimple mga paps, no? Yung paggamit ng isang automatic transmission. Kasi may napanood pa ako, parang dalawang beses pang pipindutin. Uh, meron pa yung parang marami pang kung ano-anong ginagawa. Wala nang ganun mga paps. Kaya nga pinasimple na lang yan eh. Make sure lang na yung susi is nandito sa malapit sa'yo para mag-start siya. Kasi pag malayo to, pwedeng hindi rin siya mag-start kasi hindi niya na-detect yung kanyang uh, smart key. Okay? So, ganun lang mga paps, no? Sa mga automatic transmission o sa mga sasakyan na di push start, ganun lang yung pag-start. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.